Ah, morning. Mag-ikot muna ako sa ano ko, sa manukan, saka sa mga manggahan ko. So, titingnan ko kung ano doon ang ano na, kung malalaki na mga prutas ko na tanim na mangga. So yan, samahan niyo ako Karanso, tsaka mangunguha tuloy ako ng mga bunga na prutas. Kasi kinakain lang ng mga paniki. So yan, samahan niyo ako. Sige. Yan, dito na kami sa ano, sa area ko ng manggahan. So yan, tara. Go. Ito mga manok ko nakasalubong na sa akin. Tara. I-check natin yung red apis. Ayun oh. Kaya mo rito? Ay, oh, kinain na ng ano. Wala na, naunahan na naman tayo. Oh, ayun oh, may mga ano. Ayan oh, wala na. Naunahan na naman kami ng paniki oh. Oh, tanan mo. Oh. Kunin na natin to. Sana yung ano. Oh. Ito Karanso, oh. May bunga na. Isa pang ano natira sa Guimaras Mango ko. Kaso inabutan na kasi ng ulan. Yan, bayaan ko na lang yan. Kaya punta tayo dito sa ano, sa atis na ano, sa Kachiko. Putulin mo muna. Yan, daming bunga ng Chico. Baba lang siya pero daming bunga. Kaso mga ano pa, hindi pa hinog. Yan, tayo na lang natin mahinog. Tara.